Hello mga katumbok! Ngayon naman mga katumbok, may nag-request kasi sa akin na umubos daw ako ng bola kagaya nung dati, tapos sasabihin ko yung nasa isip ko pagkatapos kong sarguhin, ha? Para sa YouTube ko rin kasi meron dong mga request saka comments. So ito na, para po sa inyo. Sarguhin na natin. Yan. Siyempre, pagka ganyan mga katumbok, anong isipin mo? Yung key shot, kung saan ka mahihirapan, titingnan mo yung posisyon ng mga bola para ready ka na kaagad. Kung makikita nyo, sobrang planto, wala naman tayong magiging problema. Okay? Pinaka-key shot mo na lang dyan, syempre, eto yung preparasyon sa dos para sunod-sunod na, maubos mo siya. Gaganyan, yan, kailangan natin siyang mapaatras, ano? Paatrasin natin dito. Yan. Yan. Atrasin lang natin. Yun. Pwede na yan, mga katumbok. Diba? Yung tres, syempre, dito na lang, ano? Pipitikin na lang din natin to. Ilalim, kaliwa, para mamatay siya pagtama dito. Yan. Ilalim, kaliwa. Yan. Yun, kita niyo ba mga katumbok? So yan, tingin ko kahit naman sa inyo to, mga classic, plastic, kayang-kaya niya ubusin yan. Yan, may anggulo pa tayo. Yan, tatampalin na lang natin to. Yan. Ito, syempre, pitik. Punta dito, ilalim, kanan. Yan. Diba? Yan, mga katumbok. Pagka ganyan, papaatrasin mo ba yan o itutulak mo? Kung saan ka komportable. Sa paatras, pwede ka pang matapyokan dyan, pwede sumobra, pwede ma-stop ball. So, tutulak mo na lang na may kontra. Yun yung pinakasigurado. Yan, di ba? Yan, mga katumbok. Pagka ganyan, pwedeng tulak lang, pwede ring pitik. Mas maganda yung pitik para mas mapalapit natin sa 7. Yan, ilalim lang to, wala na tong pektos. Yun, diba? Yan na. Mga katumbok. Tik-pitik na lang sa inyo yan. Ito, ilalim lang to. Yan. Yan, paatrasin natin para mas malapit. Yan, hindi na umatras, pero pwede na yan. Kasi yung G's nasa butas na. Yan. Pitik-pitik na lang to. Ito kanan. Kanan ilalim.
Yun. So, yan. Pwede pa tayo mag-trick shot pag ganyan. Diba? Magaling tayo sa mga trick shot. Oh. <laughs> Isa pa, mga katumbok, baka bitin kayo kasi ang dali ng kalat. Yan. Saguhin natin, ha? Saguhin natin. Sige. Yan, shoutout muna, ha? Mga taga San Pablo City, syempre. Sa bumili sa akin ng tako, sabi mo, hindi na naman kita na shoutout, ha? Watch me, ha? Kay paring Hilbert, ha? Ayan. Sige, sargo. Sabi, ang dali naman kasi nun, katumbok eh. Nakaplanto na masyado. Yan, isa pa. Yan. Titingnan nyo kung ano yung problema. Yan, let's say, ball in hand na lang tayo para mas madali. Tingin ko wala na rin problema, no, mga katumbok. Yung key shot natin, syempre, yung papunta sa 3. Pag dito kasi hindi pwede, may G's. So, paano yung magandang preparasyon dyan? Mailapit natin sa 2. Tingin ko, pinakamaganda dapat dito. No? Sige. Paano pupunta yung pamato doon? Tingin ko, mga katumbok, ito, pinaka the best na to. Yan. Yan. Pipitikin lang din natin to. Karkula, palampas lang sa 8, okay na. Yan. Yan. Papitik. Lalim. Diba? Uy, lakas. Tayo tayo. Yan, buti kaya pa. Grabe, hina talaga ni Katumbok. Kaya naman natin itong pinahin. Sambalik. Yan. Manipis na manipis. Ayun. Ayan na. Yan sinasabi ko. Sa dos pa lang, nagkamali na tayo. Kaya yan, nahirapan na tayo. Pero yan, mga katumbok, kaya pa naman to. Pahulugin lang natin to. Natural lang, ano, mga katumbok. Dito na pupunta. Sige, pahulog lang, sure ball. Yan, ibabaw lang. Naninigas si Katumbok. Yan, mahina. Pero pwede na. Ito, mga katumbok. Ito yung pinapractice lagi natin. Yung mga buntis na anggulo. Pekto sa kanan, palabas, tas pitik. Yan. Yan, nadali pa.
Yun. Tayo. Ah, laylay pa yung tira ko doon, mga katumbok. Ito, hirap na, oh. Ito yung size, oh. Paano ang tira dyan, mga katumbok? Ang tira dito, mga katumbok, pwedeng paatrasin mo siya dito. Pwedeng stop ball o dyan lang, tapos doblete yung size. Eh, tingin ko, pwede pa naman natin kuridahin yan. Kailangan, pag tinira mo to ng kurida, walang pektos ha, para pag tama niya doon, dito lang siya pupunta. Kasi pag pinektosan mo yan, dito yan pupunta sa loob. Pwedeng tamaan yung size. Kurida lang, ibaba, walang pektos. Ito na. Yun. Kita nyo, mga katumbok, oh. Yan, ibabaw lang yun ha, walang pektos yun. Yan, pagka ganyan, kita nyo yung 8, nandito na. So, stop ball na tayo. Diyan na lang. Yan. Para papatalbugin na lang natin doon. Pektos. Kaliwa. Yun. Nyo? Uy! Lakas pa. Tikan pang dumikit. Yan. Pitik-pitik na lang to, mga katumbok. Yan. Parang tira dito, mga katumbok. Yung sigurado ka. Ako, para sa akin, sanay ako tumira ng ganito. Sinasagad ko dito. Okay? Pag tama kasi dito, yan, tatama na siya dito. Wala nang scratch. Tsaka sigurado, mga katumbok. Kaya nyo, ha? Ilalim, medyo may diin. Kaliwa. Yun. Pero <laughs> lagi ako tumira pag gano'n. Panigurado, mga katumbok. Yan. Diba? Naku! Ayan, no? Tumagilid pa. Pero pwede na to kasi malapit. Pagka ganyan, hindi ka nayuyuko. Ha? Huwag ka masyado yumuko para kita mo yung patama. Ayan. So, yun. Next time ulit, mga katumbok. Salamat.